Hi mga lalabs! For today's video, samahan nyo na naman ako sa panibagong araw dito sa aming munting tindahan. At dito nga makikita nyo na tinuturuan ng aking asawa ni si Anthony, si B J at saka si Ken, tinuturuan niya. Actually, tinuturuan nilang dalawa si B J yung isa sa paraan or isa sa steps kung paano makagawa ng lagari. At ito nga yung uh, tatanggalin mo na yung mga screw dun sa handle kasi ikakabit nga yan dito sa blade ng lagari. O yun, diba? So, maraming proseso guys bago makabuo ng lagari. And ito, kailangan pagka nagbutas niyaan kung anong sukat, kung saan isinukat yung handle, dapat hindi siya malipat sa iba. Kasi pagka ganun, eh, hindi na siya aakma dun sa mga butas niya. Kaya kailangan kung anong sinukat doon, yun din yung ilalagay. So, dito nga, ipinapatalas nga ni Anthony yung sinsil para ipambubutas nga yan doon sa blade or sa lagaring nagawa. Kasi handle na lang ang kulang yan guys, and ready to sell na siya, ganon. So ako naman dito, chinek ko muna para makita kung ano yung mga nabentang items, ganyan. Kasi alam niyo na, madali naman na kasi makita kung ilan na yung items na bil-, nabili at yung natitira. And yung mga resibo naman ay nakatago lang sa amin. Tapos makikita namin dito kung ilan na yung items na bili sa bawat ano items na paninda namin. So ganun lang siya. So, syempre, mas mainam pa din na gumagawa tayo ng weekly inventory kung kaya nyo, or kung hindi naman kahit monthly inventory ng mga paninda natin. Kasi syempre, para mas namomonitor natin kung alin ba talaga yung pinakamabentang items. Sa bagay sa amin guys, kita naman namin na monitor naman namin yan. Pero syempre, uh, malay mo may nawawala pala, di ba? Kasi di naman talaga maiwasan yung may nananalisin ng, yung may nang ano, nang sa shoplift, ganyan. So, kaya kailangan, importante talaga yung nagkakaroon tayo ng inventaryo. Kung kaya nyong weekly, weekly. Kung hindi naman, kahit monthly, di ba? Gawin natin yan. So, ganun. So, kayo ba guys, ano yung pamamaraan nyo sa pag-iimbentaryo? Ayan, comment nyo naman down below kung paano yung paraan nyo pag-iimbentaryo ng inyong munting tindahan. At dito nga, ayan, patuloy na ginagawa nila yung lagari. Ayan, tumutulong pa rin si B J kasi tinuturuan nga siya. Tapos, pagka, ano, iginaguide. So, bago pa lang si B J dito sa amin, kaya kailangan talagang i-guide pa siyang maigi at alalayan para naman, ano, mas matuto siya or mas madali siyang matuto, di ba? Although matututunan, matututunan niya naman yan. Ay, ano daw? So, di ba? Namali na naman ako. Nakakatang twister yung sinabi ko, ha? So, dito nga, naglalagay na ng screw and makikita nyo guys, dito mayroon din gagawin pang lagari. So, iba-iba yung size ng lagari namin sa mga nagtatanong. Meron kaming maliit na lagari at yung mga nagtatanong po, ang, ang talim ng lagari namin may pang finishing, may pang roughing, at saka may standard na talim. So, kung Bibili po kayo ng lagari sa amin kung magko-comment kayo dito sa amin. Sabihin nyo lang po kung saan nyo gagamitin kasi para makapag-recommend kami kung ano yung lagaring maganda para sa inyo. So, gano'n lang po. So, pagpasensya nyo na yung medyo ingay dito sa aking pag-voice over kasi nga, ayun, mayroon ditong aso. At fast forward na guys, pumunta kami sa bahay ng kapatid ni Anthony sa Cavite. At dito nga niloloko namin yung dalawang bata. Napasalubong namin yung kalamansi na binili ng mami nila. Pero may pasalubong talaga kami dito. Pero tingnan nyo naman yung reaction, di ba? Nakakatuwa. And lagi namin sila guys pinapasalubungan ng ice cream tsaka lollipop. Sanay na sila na tuwing pupunta namin, pagpunta namin yan yung pasalubong namin sa kanila. O, di ba? Nakakatawa yung reaction nila. Tingnan mo. O, di ba? <laughs> So, yung reaction nila dyan nakakatawa talaga. Alam niyo naman yung mga bata, di ba? So, yun lang guys for today's video. Maraming maraming salamat. And don't forget to like, share, and follow. Malay nyo, kayo na ang mabiyayaan ng ating pa, paano, paano ba? Pa GCash. Yun lang. Bye! See you on my next vlog, guys. Don't forget to like, share, and follow.